Gusto ko lamang po mag-ulat tungkol po sa mga programa ng ating DA ngayon. Sa mga nakaraang programa po ng ating DA, kagaya po ng pagbibigay ng fertilizer voucher ay matagumpay naman po na naipamigay lahat. Sa ating mga merchant, ganun din po, apat pa rin po yung ating merchant, pero may isa pa pong nag-apply, baka madagdagan yung ating Center Co-op, Barampil, Eugene, at saka si Madam Jenny. Sa ngayon po, ang DA natin ay nagbibigay ng PATABA 2100 doon po sa mga affected typhoon na Egay. Hindi ko lang alam kung anong taon ito, 2022 yata o 2023. Doon po sa mga nabahang kababayan natin. Punta lamang po sila sa office ng DA para mabigyan sila ng plain stub. May mga listahan naman po ang pinamimigay ang ating mga technician sa barangay. Ang kabuuan po ng bags na ipamimigay na fertilizer ay 2,700 bags. Meron din pong ipinamimigay na cash card ngayon po na nagkakahalaga ng 5,000. 5,000 pesos. Ito po yung karagdagan doon sa mga naunang naipamigay. Mga 100 plus po ito na recipient. As usual, meron din pong mga listahan na pinamimigay ang ating mga technician sa barangay. Ito po yung ang saka ay 2 hectares below. Sa susunod po ay magbibigay na ng binhi na hybrid at inbreed ang ating DA. Sa second week po ng May, ang delivery ng mga binhi. Tapos third week ay magbibigay na sila sa ating mga magsasaka para magamit nila sa pagpupunla. Ayusin lamang po yung kanilang master list. Yun lamang po, Madam Chair.